Ngayong araw guys ay mangunguha nga pala kami ng bunga ng munggo dahil sobrang dami na talaga.
Wow! Ng araw,
Magandang buhay for today's videos guys. Naglakat na nga ni kami pakadto sa bukid para manguha nga ni kami sa munggo kay para may sura gayud kami. Syempre amo nga ni gali po ay nanagyan pakadto sa among bukid.
Makaabot.
Put na nga ni kami didi sa bukid. Ana ako nga ni mga kaupo didaan ate ko kag tiyaon nagpanguha na nga ni sindadasan mga munggo habang ako ay naga-video-video pa kay sabi ko para mapang-upload ako.
Sabi nga ni
Puduon namon kay lapad-lapad gad ini na mga mungguhan didi ni Papa. Syempre para may gus nga ni ako sa akong content. Nagbulig-bulig na nga ni ako dapat pudo sini ng mga munggo kay grabe gayud kadamo ang mga bunga.
mo kayo din yung
Kinaayuhan kapag may tanom ka gayud kay madali-dali kay gayud makaremedyo san imo mga pansura sa ura adlaw.
sobra nga ni
Kadamo sinin mga bunga san munggo bisan paluyo-luyo ka didi magkuha ay makakuha ka gayud kay sobra na gayud sinda kahinog.
mo nga ni kadamo.
Mo ang mga punduon na munggo ay abadi wara gayud ako na inform na dapat gali mag-jacket ko magapudo dili naka-crop top kay abadi oh, grabe gid ang pangarot ko da kay grabe gid ang katol kay grabe hiras sina ng mga kamungguan dida.
Pero sabi ko gani
Ay pabayin na ako magparapangarot ako yan kay basta kay makadamo gid ako pagpudo sina ng mga munggo kay grabe gid kalipay-lipay kagud magparapudo didi kay grabe gid ang mga bunga o kayo ayo gid magparapudo dida.
bala ko na lang
Nga ni gali dida kay magupod-upod lang gid sa inda kag magkita-kita lang kaso nga ni syempre kay naawa ako nagpudo-pudo na nga ni ako da sa munggo kay kayo ayo gid magparapudo didi kay damo-damo gayud sa ini na mga kamungguan didi na tanom ni Papa.
ina nga ni gali guys
Sa ginaturutok do ko amo pa'y nang puduon namo nakalapad-lapad gad sini na mungguan aabuton gad kami sinin usad kaadlaw sa kakapudo sini kay grabe gid kadamo.
habang nagapahuway-huway
Huway nga ni gali ako nakalantaw nga ni ako di san langka na pagkadamo-damo gad sa bunga kaya kaya na nagsakat na nga ni gali ako da kay may lahi mga ni gali ako na pagkaunggoy kay pa magkuha na ako sini mga utanon ng grabe gid kadamo.
So guys, grabe
Maria Josep pag ano ko gani gali di pagsakbat abadiw dili gali ako nakasakbat hindi ko aram ko nalimot na ako pagsakbat didi sa langka.
sabi nalimot an
May lahi na unggoy yan nga ni gali nakasakbat na nga ni gali ako da kaging kuha ko na nga ni tuyo ko ging kuha ko na nga ni dan mga langka na tanom ni Papa ay ubuson ko na ini kay para may utanon kami.
Joke joke lang guys.
Duwa lang nga ni kabilog didang ging kuha ko na langka kay syempre hindi ko man na madara alang ang darawon mo man na tanan na grabe man sina mga bugat.
Sabi na nga idan hambog
Gambog ko kay nakasakbat ako ging problema ko naman nga ni da kung paano paglusad kay hindi na gad ako maara maglusad dida.
Kinaisip-isip
Isip ko na lang nga ni da nasira si Darna lang ako kag si Superman kay para paglusad malupad-lupad na lang gid ako kay grabe gid kahirap magsakbat kag maglusad dida.
pang busy nga na
Ako sa paglusad sa may langka ini man ang mga kabataan di kay busy-busy man sinda sang karananam naga-enjoy enjoy na nga ni sinda da habang ako nagapakahirap didto.
ni ko nga ni kag
Natapos na ako pagkuha sa langka amo na nga ni gali na kadamuan na pudo ninda tulong nga ni gali na kabalde na grabe gid kadamo sini na mga bunga sini na mga munggo.
ani ni kinaayuhan
Didi sa amon sa probinsya kapag mahigos ka gayud kahit makatanom ka gayud kag makapulos ka gayud sa imo mga pinagalan.
Pauli na nga ni gali
Kami kay napuno naman nga ni namon itong tulo ka balde kaya yan na naguli na kami didi amo naman ini dan agyan namon ada nga nagkakalisod na ako da sandara ko na lang kagin sulod ko na lang nga ni na sa sako kay grabe gid ka akong bata kay di pa ginagalakat abaw nagparapakugos hanggang didi na lang ang aking vlog.
Bugat. Pa.
Salamat sa laging panonood. God bless po and bye bye.